Kahit gaano na kayo katagal, well, like for us, no, ano siya, 30 years, ano, of togetherness, from mag-boyfriend kami, <laughs> meron mo, That's ako, Mara Clara, di ba, hanggang sa ano, lagi, we see to it, ito totoong totoo, na yung intimate moments ninyo mag-asawa, huwag mawawala yun.
Ang tagal. Grabe, ah. Oo.
Hindi pwedeng yung para na lang kayo nagkikita everyday na wala na lang, gano'n.
Hmm. Hmm.
Oh, parang magkasama kayo sa bahay, magkatabi, pero dahil sobrang busy nyo pareho, hindi, hahanapan nyo eh, dapat ng oras, no? Pwedeng, at the end of the day, malalaki na yung mga anak nyo, maiiwan kayong dalawa. Di ba? May magkakaroon sila ng kanya-kanyang buhay. Hindi pwedeng naka-attach ka forever lang doon sa mga anak. You have to let them fly also, di ba? At kailangan mo silang bigyan din ng pagiging independent nila.
Yes.
Pero, kung kayo mag-asawa, hindi okay, paano yun, di ba? So, dapat matatag talaga yung foundation. Kaya nga, ang inaano ko doon, si Christopher, lalo na, no, lagi niya sinasabi, oh, bebe, ganyan, labas naman tayo. Kahit na mag-staycation, na ba, kaming dalawa, dahil mga anak namin pasok, gawin niyo yun.
Hmm.
Wag, dati na ano ako eh, ano ba tawag yun? Nagigilty ako. Nanay kasi, di ba? Pag nanay, hindi, yung mga bata, di ba, maiwan.
Oo.
Gusto mo laging kabitbit yung mga anak mo.
Kawawa naman. Ah.
Ganyan talaga ako dati, guilty ako dyan. Pero yun nga, sabihin ko sa mga nanay na katulad ko, sa mga asawang babae, hindi po wag kayong mag-guilty doon.
Kalaunan. Ah, ah.
Kailangan din talaga, yung may alone time talaga kayong mag-asawa.
Oh, parang me time, we time, we time.
Hindi, yes, we time. Hindi mawawala dapat yun.
Ah.
Tsaka yung independent, kumbaga yung individuality ninyo pareho.
Oh.
Because ako, I respect him. I never check his phone. Isa yun ah.
Wow.
Kasi bakit?
Hmm.
Halimbawa, may makita ko dyan.
Galing, ah. Ang ganda nito, ah.
Hindi, halimbawa, may makita ko dyan. So, ano, sinong niloloko niya nun? Di ba, sinong ano nun, magdadala nun, yung bigat nun? Hindi ba siya, di ba, kung may makita ko dyan?
Oo.
So, sino ang magiging rason para masira yung kung ano man yung meron ka? Hindi ba siya ang sumira?
Mhm.
So, ano ba yun, di ba? Para sa akin, ibig sabihin, dito magloloko dahil lang chinecheck ko lang ang phone? Di ba? Kung ano yan, di ba?
Hmm.
Talagang dapat, wala kang choice. Magtitiwala ka talaga sa asawa mo. Hindi lang dahil chinecheck niya yung phone mo, doon ka lang behave.
Hmm.
Eh, ang dami-daming ways para pwede kang kumuha ng ibang cellphone. <laughs> Di ba? Pwede kang magtago ng ibang cellphone.
<laughs>
Kung totoo siya, eh. Hindi garantiya yun na chinecheck mo. Ah, pati nga ng phone mo, honey, ganyan. Oh, malinis ba?
Ah.
Wala ba nagte-text sa'yo? Ganyan. Hindi, I don't find it ano eh, na importante sa akin na wala naman tayong choice eh, no? Pag nag-asawa tayo, kailangan yung tiwala nandun, di ba? Hindi yung nagtitiwala ka lang kasi wala ka nakikita doon sa cellphone. You respect each other's individuality, you know?
Oo.
May panahon siya minsan kasama ng mga kaibigan niya. Siya din sinasabi sa akin, sige, labas kayo nila Carmi, kaibigan ko si Carmi Martin, no? Ay, mga ibang mga kaibigan, labas din kayo. Hindi rin natin sila pwedeng, hindi ka pwede lumabas, kailangan dito ka lang, ganyan. Hindi pwedeng ganon, di ba? Kasi kailangan, hindi naman tayo umiikot lang yung mundo sa isa't isa. Hindi, doon kayo magkakainisan din eh, di ba?
Hmm. Mhm.
So, kailangan respetuhin niyo yung individual na ano niyo rin sa isa't isa.
Ah.